Ah.
Doon ka titingin, tapos gaganon ka.
Ha?
Doon ka tumingin, tapos papunta ka dito para yung gaganon ka, tapos yan, ganon.
Hindi ko makikita. Ah, sige. Ah, sige. Ah, video.
Ito naman, no?
Sabi mo pag game na.
O, game.
Oh.
Go.
Patingin na ako. Ito yung pinakamura at pinakabagong buds ng Samsung ngayon. Pupunta ako ngayon ng Odd Cafe. So, nandito ako sa L R T Quirino. Pupunta ako ng EDSA, tapos sasakay ako ng M R T pa Shaw Boulevard. Bye! Lalakad ako ngayon sa M R T, papunta ako ng Shaw Boulevard. So, kaya ako pupunta doon kasi may bagong i-release na products yung Samsung. So, kung ano yon, hindi ko rin alam. So, doon na lang natin malalaman.
Ma'am, wait lang, ma'am.
Thank you. So, yun. Kakadating ko lang dito sa Odd Cafe.
Now, before we begin, we just have a few reminders. Um, I know we're
Evolution is now set to bring Galaxy A I to more Filipinos, along with new additions to the Galaxy ecosystem.
Iba na lang. Ito. Hey Gemini. What is this?
So, na-receive ko rin yung loaner ko. Ito.
Yes, tama! Oo nga, hindi ko na video yung pag gano'n ko.
Ano sa'yo? Yun. So, it's the Galaxy Fold seven. Confidential. <laughs> Ito yung pinakamura at pinakabagong buds ng Samsung ngayon, the Galaxy Buds Core.
Wow.
So, meron siyang white. So, meron din siyang black. So, kakatapos lang nung event at yung nirelease nila yung Galaxy Tab S ten Lite, uh, Galaxy Buds Core at saka Buds three F E. So, yung kasama ko sa Burn, so kaming dalawa lang yung member stars ngayon. Tapos, na-meet din namin yung bagong campus, Batch three. Batch three, no? Tama? So, yun. Yun na, tapos na yung event. Bye!